Guys, tumulo na yung, tapos nang tumulo yung patak niya, wala na guys. Yung patak nitong nitong langis guys, wala na yung patak. Ngayon, ika, kinabit ko na guys yung tornilyo. Ayan. Bali wala nang langis yan guys. Guys, para sa hindi pa po marunong mag-change oil guys, makikita niyo po ito. Tuturo ko po sa inyo kung paano. Sa mga baguhan po, pero sa may mga alam na, yan po na sa may mga marunong na po, oh, huwag niyo na po intindihin tong vlog ko na to. Kasi alam niyo naman na, pero ito, ituturo ko sa walang alam lang po ito. Yan po yung malaking tornilyo na yan, makikita niyo yan. Ito, yan po ang tatanggalin mga guys, sa ilalim ng mga motor niyo. Sige po, panoorin niyo po. Tanggalin ko yan guys. Mangangailangan kayo ng labing-siyete guys. Ito, labing-siyete. Yan lang guys.
Muna. Salin ko muna yan. Takpan ko muna to. Ganyan lang guys ang pagpa, pag, ano, bubuksan lang yung malaking tornilyo guys. Ito, ito yung malaking tornilyo na guys.
Tapos dito po isasalin yung langis. Yan guys, oh. Yan, yan. Bukas na yan guys. Ito guys, oh. Yan. Yan, binuksan ko na guys. Yan lang isasalin yung langis. Salin ko muna guys, ah. Yes, okay na po. Sinara ko na. Hindi ko na naipakita yung pagsalin na lang naman ng langis yung guys. Ayan na po. Okay na po. Sinara ko na yan. Tetesting ko na siya pag andar. Padyak-padyakan nyo muna yan, oh, yung kick. Kahit mga limang beses. Para yung langis niya, umano, mag-circulate sa loob. Padyak-padyakan nyo muna ng kahit mga limang beses lang po mga guys. Yun lang po. Bye bye, bye bye.